Maagang nagpunta sa Barangay Hall ng Fairview Village sina Marvelyn at Ella. Sa unang araw kasi ng Agosto, binuksan ng COMELEC ang kanilang voters registration sa pamamagitan ng off-site registration. Anya, sabik na daw silang bumoto sa darating na barangay at S K election sa darating na Disyembre.
Excited and at the same time proud kasi syempre um, eighteen, nineteen na kasi ako and nung last nung last na election hindi ako nakapag-vote. So medyo nahihiya ako sa mga friends ko na magsabi na hindi ako nag-vote. Pero ngayon medyo proud na kasi nakapag-register na.
Um, excited po para maka-vote ng mas mas uh, mas mabuting leader para sa community.
Ayon kay Marvelyn, malaking tulong daw ang pagkakaroon ng satellite voters registration sa kanilang barangay bilang isang estudyante.
Sa, sa La Trinidad po kasi ako nag-aaral, so wala po akong time pumunta ng um, malapit sa may U C na COMELEC para magpa-register. Very important po since um, marami pong tao na busy pagdating sa studies, sa trabaho. So um, sobrang helpful, um, napaka-helpful po nung nangyari na to since um, mabilis na lang po yung process, tas malapit na lang din po sa bahay.
Maliban kila Marvelyn at Ella, dinagsa rin ito ng mga residente na nais ding magparehistro.
Ah, yeah, actually, uh, around seven thirty in the morning, mayroon na yung mga pumunta dito to register. It's uh, for uh, new registration for the voters and update lang yung uh, mayroon tayo ngayon dito sa COMELEC uh, registration dito sa barangay.
Malaking tulong din daw ang off-site registration sa mga residente lalo pat sampung araw ang itatagal ng voters registration.
Oh, well, yung uh, nalalayuan doon sa COMELEC uh, office mismo to register, nilapit na namin. Actually, we invited the uh, COMELEC para mag-off-site uh, registration dito nga sa barangay natin para at least yung mga ating mga constituents lumapit yung uh, itong uh, serbisyo na ibibigay ni COMELEC.
Simula ngayong araw, August one hanggang August ten ang itatagal ng voters registration para sa twenty twenty-five Barangay at S K election.
Mahalaga po talaga itong period na ito kasi dito pwede kang, hindi lang pwedeng magrehistro kung bago kang voter or fifteen years old na ang inabot mo na edad, pwede ka nang mag-S K registrant. Meron din yung pwede kang magpa-reactivate kung matagal ka nang hindi bumoto or twice kang failed na hindi nakaboto, or meron pa yung na-convict ka of a crime kaya na-deactivate yung ano mo, re- record, or hindi ka na citizen of the Philippines pero biglang nag-revert ka as citizen of the Philippines, or matagal ka na na O F W sa labas ng, ah, bansa tapos babalik ka ulit. So you can reactivate. Meron din yung change of name, meron din yung correction of entry.
Layunin ng COMELEC na mas mapabilis ang proseso at maabot ang mas maraming botante sa pamamagitan ng off-site registration sa iba't ibang barangay, eskwelahan at mga government offices sa Baguio City. Hinihikayat ng COMELEC ang publiko na samantalahin ang mga off-site registration para makaboto sa darating na halalan. Alok din ng COMELEC Baguio ang off-site registration mula August one hanggang August nine sa iba't ibang mga barangay. Paalala naman ng COMELEC na hindi na sila tumatanggap ng pulis at barangay clearance sa pagpaparehistro. Ron Maranan, R N G News.